So andito kami ngayon sa Edmonton Park. Kasama ko si Kabagis Albert. So nag-usap kami na maglakad-lakad muna kami habang wala pa sa biyahe. Kaya yan. Punta tayo dito sa loob ng Edmonton Park at titignan natin kung anong mayroon dyan. Doon ang aking kasama si Albert. So malapit na ang winter. Kaya kulay dilaw na yung mga dahon. So we are here now at the Fort Edmonton Park. So a lot of people here, guys. Ah, sige, sige. So, punta kami dyan sa ticketing. Kami ay sasakay kami ng train. So ayan, punta kami dito sa bibili kami ng ticket, bibili si Albert. Sasakay kami dun sa Canadian Northern Train. Sa loob ng park po ito. Ayan si Albert, oh. Bye-bye muna. Abangan nyo at sasakay kami dun sa train. Coming! So ito na yung train na ating inaantay. At sasakay tayo dun. Okay, oh. Mga bata. Hi. So, dito na yung train. Dito kami sasakay ni Albert. Pagsakayan tayo dyan likod to eh. Ayan, ang ganda oh.
Are you gonna come in my car? This is the car All by herself.
So, ayan, nandito na si REEDZRJ TV at saka si Albert Tracker. Nasa kabila siya. Mega lot shout out sa inyo lahat dyan. So, bye-bye muna Canada at kami pupunta doon sa Mexico. Sakay kami ng train ni Albert Tracker. Yung driver na iwan, oh, nandun pa sa baba. <laughs> Ah.
Let's sit here.
Parating na kami sa Mexico ng aking kasama. <laughs> Baka mahulog yung cellphone natin. <laughs> Ah. Diyan pala pumunta yung electric ko doon sa kabila. Oh. Sa kabila pala ito. Ayun yung train natin na. Oh. Tigil pa pala dito, no? Titigil. Ito na yung dulo ng ating train. Tigil sa muna. Ah, ito lang.
Ayan. Ayan. Go. So, titigil muna kami dito. British Columbia. Tigil muna kami rito. Over muna bago makarating. Tapos dire-diretso na yun sa Mexico. Ayan. So, baba na tayo, guys.
Oh. All right.
Thank you.
See you later next weekend.
Tayo mamasyal dito. Tignan mo yung ano puno, oh. Medyo ano na. So yan yung sinakyan nating train. Tara, lakay. Lakad tayo. So yan yung ating sinakyan na Northern Canadian train. Yung mga puno. Tara. Ito tayo. At accounting na dyan, makwadamat. Pagkantata, sino? Ay, dito. Aji kasla kultura da niya. Nandito kami ngayon sa loob ng park. Napakalawak pala ito. Kung titignan mo lang doon sa labas ay parang ano siya, parang maliit lang, di ba? Sa Albert, oh.
Fort Edmonton Park. Si Paring David TV.
Ayan. Winter na dito. Parating na yung winter. Do not feed the animals, sabi niya. So, then yung mga horses nila. Ayan. So, ang lalaki. Mga Cali Livery Stable. Oh, tignan natin yung kanilang horse. Donkey horse. Fall na. Fall na. Parating na yung winter. Tignan natin ang paligid. Oh, may salon din pala dyan. Parang ito yung pinaka-town niya sa loob, no? Ah. Eh, tapos di kalisa ni apong ko na eh. Di kalisa ni apong ko. Ito. Ano meron dyan? Ah, yung horses. Ito muna tayo dito. Cable train. Ah. Okay. Oh, golf. So ito naman yung kanilang golf. Ito Ito. Alin? Power, power steering mo lakay. No. Say hi! <laughs> Sakay na ko mo dyan, Jeff. Ha? Pwede sakay dyan? So, yan yung casino.
Kapag
Ah, oo, doon din. <laughs>
ay, bumalik tayo yata.
Ito na yung sa loob niya, oo. Okay, okay lang. Okay lang, walking naman tayo. Ano to? Ah, tama nga, kasi doon yung linya, umikot lang gano'n. Bronze, Edmonton on basketball champion. Ayan, train. Dami rin pasahero, no? Puno rin. Ah, doon tayo dumaan kanina, di ba?
Oo, doon na. Doon tayo galing eh.
Oo. Tapos binaba tayo dyan. Tapos ikot na naman yan doon. Ah.
So ayan yung sinaunang truck dito nung 19 kupong-kupong. Ayan po siya. So ganito noon ang mga sasakyan natin sinauna. Maganda. Ford. Parang gulong lang ng ano eh.
Cambio siya, di cambio.
Manual siya, manual. Ayan. Gulong ng tricycle. Oh. Manual siya.
Ano ba to?
Mayat. So,
Puti gulong. Yan ang sinaunang gamit ng farm noong araw.
Ate maji kaslarot dyan tayo nga dyan ang utom ko na banglo.
Pwede makan?
Hindi mo man. Natin ini mas atin eh. Bark aja pangalsem.
Oh, ito.
Yan na awan din tayo na dyan eh. Din tayo na ko. Sing Edmonton Motor Drum Garage. Picture ka dyan. Ano naman yung train, oh. Ayan yung mga mais nila, oh. Pabalik-balik din pala yan, Albert. Hello. Hello.
Tayo ah.
Ha? Oh. Cable train. Naman yung papunta doon sa kabila. Aha. Sinauna.
1924 pa siya.
Siguro. 1924.
28. 1928 Chevrolet. So, 1928. Oh my goodness. Awesome. This is nice car. 1929. 25. So, ayan pala yung handbrake niya. This bus is antique. This means it's old.